Ngayong araw na ito ang pangako ng Hamas na kanilang ibibigay sa Israel ang ibang mga bihag nila na wala ng buhay. Sabado pa sana ito ibibigay, pero dahil sa pamimilit ng Israel at ng United States of America, napilitan ang Hamas na ngayong araw ay kanila itong ibibigay. Ayon sa pamunuan ng Israel, ang araw na ito ay isa sa mga pinakamalungkot na araw para sa mga Israelita sapagkat sa serye ng palitan ng mga bihag ng magkabilang panig, ine-expect ng mga maraming mga Hudyo ang kanilang kaanak na Bibas family na ito ay buhay pa. Pero wala na itong buhay ayon sa confirmation ng Hamas. Apat na katawan ang binigay ng Hamas sa Red Cross at Red Cross ang magbibigay sa Israel. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February 20, 2025. Marahil marami sa inyo ang sabik na sabik nang malaman kung ano ang kaganapan, kung matutupad ba ang pangako ng Hamas na kanilang ibibigay sa Israel ang mga katawan ng wala ng buhay ng Bibas family. At ngayong araw na ito, tinutukan ng buong mundo ng iba't ibang news agency worldwide. Televised pa ito habang ginagawa ang pagbibigay ng mga katawan na wala ng buhay. Ito ay nakaere, pinapanood ng maraming mga Pilipino sa Israel, hindi lang ng Pilipino, kahit mga Pilipino nasa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo, kahit ibang mga lahi, mga Amerikano at iba pa. Lalong-lalo na sa Israel, nagtipon-tipon ang maraming mga Hudyo at nababalot ng mga watawat ng Israel ang kanilang pagtitipon upang ipakita ang kanilang pagdadalamhati dahil sa araw na ito ay ibinigay na ng Hamas ang mga wala ng buhay nina Shiri Bibas at kasama, mga kaibigan, ang dalawang mga paslit nito.
Ayon sa Hamas, apat ang kanilang ibinigay sa Red Cross. Ibig sabihin mga kaibigan, kung ito ay apat, ang tatlo rito ay ang Bibas family kasama si Shiri at ang kanyang mga paslit, 4 na taong gulang. Ang bunso naman ay 9 months old. Pasensya na mga kaibigan, hindi ko pwedeng ipakita sa videong ito ang mga aktwal na larawan ng mga anak ni Shiri Bibas sapagkat istriktong-istrikto ang ating YouTube platform. Madadali ang ating channel. At ilang oras lamang ang nakalipas matapos mai-upload ang videong ito, bumuhos ng emosyon sa Israel ang mga kaanak, mga kaibigan, mga katrabaho ng Bibas family ay nagdalamhati. Tinawag ni Benjamin Netanyahu na ang araw na ito ay isa sa mga pinakamalungkot na araw para sa mga Hudyo. Nakakalungkot lamang isipin mga kaibigan na kahit mga paslit na walang kinalaman sa kaguluhang ito ay nadamay. Can you imagine 9 months old at 4 years old na damay sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at ng Hamas? Sasabihin naman ng iba, paano naman ang mga nadamay sa Gaza? Kasama rin yan mga kaibigan. Hindi lang Israel ang biktima, hindi lang mga kabataan sa Israel, kundi mga kabataan sa Gaza, mga kababaihan at mga matatanda ay nadamay sa hidwaan o gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ayon sa ulat, nasa mga 49,000 ang nasawi sa Gaza bunsod ng operasyon ng Israel bilang paghiganti sa ginawa ng Hamas na pag-atake sa Israel noong October 7, 2023. Sang-ayon ka ba mga kaibigan na kung hindi lang inatake ng Hamas ang Israel noong October 7, 2023, ay wala naman sanang madadamay ng mga kabataan ngayon? Hindi rin masisira ang Gaza. Hindi rin gagawa ng pag-atake ang Israel sa Lebanon sapagkat merong mga militanteng grupo sa Lebanon na sumasalakay rin sa Israel na tinatawag na Hezbollah. Of course, hindi naman mananahimik ang Israel. Ito ay maghihiganti. Hindi rin sana aatake ang Houthi sa Israel. Hindi rin sana gagawa ng pagsalakay ang Israel sa Houthis. Wala rin sanang kaguluhang mangyayari sa Red Sea sapagkat sa Red Sea gumagawa ng pag-atake ang Houthis bilang pagsuporta sa kanilang mga kapatid na Hamas sa Gaza. Meron namang mga nagsasabi, hindi lang October 7 ang pinagsimulan ng gerang ito, kundi matagal na panahon na. Tama, yun ay matagal ng panahon na pero nag-ceasefire na ang magkabilang panig.
Pero ibang usapan ng October 7, 2023. Ang pamilya ni Shiri Bibas ay naging recognizable victim mula noong October 7, 2023 terror attack sa Israel. Maraming mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo ang nagsusuot ngayon ng orange. Ito ay bilang pagpapakita at nagbibigay pugay sa mga anak ni Shiri Bibas. Bakit orange? Sapagkat ang buhok ng anak ni Shiri Bibas ay mala-orange. At kanina lamang ay tinanggap na ng Red Cross nang ibigay ng Hamas ang apat na mga labi ng mga bihag. At ito ay isinagawa sa southern city of Khan Yunis. Ayon sa ulat, ibibigay naman ito ng Red Cross sa Israeli military at dadalhin sa Israel. At dadalhin ang mga bangkay na ito sa Abu Kabir Institute of Forensic Medicine na nasa Tel Aviv para sa forensic examination. Humingi na ng tawad ang presidente ng Israel na si Isaac Herzog sa kanyang kapwa mga Hudyo dahil sa malungkot na balitang ito. Ganon din ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, humingi rin ito ng tawad. At dahil ilang oras pa lamang ang nakakalipas matapos matanggap ng Red Cross ang mga bangkay, ay wala pang sinasabi ang pamunuan ng Israel kung ano ang kanilang susunod na aksyon. Meron kayang possibility na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas ay matatapos na dahil sa pangyayaring ito, gaya ng sinabi ni Benjamin Netanyahu noong nakaraang araw. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito upang maging updated ka sa mga latest update sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Ehipto at sa ibang panig ng mundo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.